So ayun guys, magandang gabi sa inyo lahat. And ito yung truck ko pala na hawak. Ang tinakbo na nito is eight eight seven. Unti na lang is uh, nine hundred na siya. Ayan, ito mga kalat. Itatapon ko na yung mga kalat ko. Naitanggal ko na rin. Malinis na. Natanggal ko na ang mga kalat ko. Mamimiss kita, truck ha? Ingat ka palagi ha. Sa hawak sa'yo ha. <laughs> Yan. Yan, may mga alikabok lang dito na, yan, alikabok. Pero ano yun, galing yan nung nag-mining kami. Eh, pumapasok talaga kahit anong linis. Ayan yun. Ayan, may mga sabitan kami dyan kay Arap dati. Ayan yun. Kagandahan dito, yan, may radyo. Ayan. Kahit anong tracking, malo, ano yan, malak ito fifty kilometer ang layo na itong truck na to. Ayan yun. Tatapon ko na lang to, yung carpet, iwan ko dyan. Ngayon, ito, ang susi ng kwarto ni Daddy. Antayin ko lang. And to, iwan na to dito. And yun, antayin na lang si Daddy. Tapos, para mamaya madaling araw, tatakbo kami mga alas dose dahil wala na rin akong oras. Yung partner ko na si Kuya Tani, wala na rin oras. And yun, ito pala, ano natin, yung mga fuel card natin, yung mga points natin, baka makalimutan. Nailipat ko na rin doon. And tingnan natin yung mga gamit doon. Napakarami, napakasikip dahil ang dami kong damit dahil lalo na winter, summer, talaga malakas ako magpalit ng damit. Hindi ko na ibaba. Kala ko unti lang yung dala ko. Napakarami pala. <laughs> And yung iba, about sa pantrabaho ko lang, sa pagkain ko, yung natira dito. Kaya yun, nagamit ko mga, mga borloloy lang naman sa truck. Pero all goods na naman. Eh, yun nga. Mamaya tingnan natin doon. Let's go. So yun guys, ito ang mga gamit namin. Napakarami <laughs> kong gamit yung sapin ko. Kasi ito yung bag ni Daddy. Nandito pa yung bag ni Daddy ito. Tapos yung bigas ko, yung mga tubig namin. Dami namin tubig kasi iniiwan namin doon. Ayan yung sapin ko mamaya, isasapin ko na lang to dito. Dito si Kuya Tani. Ayan, ito yung mga gamit niya nung pagdating niya dito. At ito pa yung mga gamit niya galing sa Pilipinas, maleta. Mm, ito basurahan to eh. Yan yan yung ano ko. Yan, okay lang naman. All goods na naman. Tapos ito, nandito yung mga, ito, damit ko to. Ito, damit. Ay, damit din. Ah, hindi, mga para sa truck to, labahin. Yan. Aayusin ko na lang yan. Baka yung iba-ibaba ko. Eh, hindi ko, kalimutan ko pala ibaba itong dumbbell ko kasi meron ako sariling dumbbell dun sa truck. Kung sakaling ako ay uh, natenga or sa gabi, lagi ako talaga para yung, yung lakas natin hindi manghina, lalo na kapag lalo na kapag gantong trabaho, kailangan laging malakas. Ayan yun. Ayusin ko na lang to. Then antayin na lang natin si Daddy. Ewan ko kung nasa na siya, pero maya-maya nandito na siya. Dahil malayo-layo pa yung pinanggalingan niya. Okay guys, go. So yun guys, dumating na ang ating Lodi. Ayan. <laughs> Ayan, di nakita. <laughs> Ayan, si Filipino Truckers Pro. Paano yung sapatos mo?
Ilagay ko sa gilid.
Hmm, hindi. Ah, dito na lang kasi mas maluwag dito.
Ito, sa kwarto na lang to para may alcohol dyan sa kwarto mo.
Ah.
Filipino Trucker Pro. Hindi mo na dadalhin yung bag mo? Yung backpack mo?
Wala. Gusto ko sana dalhin, wala akong panligo eh. Andiyan yung gamit ko.
Oh, hand carry yan eh.
<laughs> Ha?
Hand carry.
Pwede yan?
Oh, pwede.
Lagay ko lang muna ito sa toolbox.
Ah.
Punong-puno yung toolbox.
Saan toolbox?
<laughs>
Saan toolbox?
Eh doon.
Hindi, ito ang nilagyan ko. Nakalimutan ko rin baba eh. Dito, ito, dito, maluwag yun.
Ito maluwag daw.
Oh, maluwag yan. Si Daddy, nilalagay niya yung sapatos niya. Yun yung, yung kinuha niya, eleven forty-eight. Bagong-bago pala, pero mabaho daw yung loob. <laughs> Ang dami namin gamit eh.
Ha?
Ang dami namin gamit.
<laughs> Sa'yo?
Hindi, sakto lang. Yung mga, pa, madami akong damit eh. Nilagay ko dito lahat. Tapos yung mga, yung sa mga truck ko.
Oh.
Tapos ito, di ko pala nababa.
Hmm, dami pa pala.
Pero okay lang.
Akin na yan. Kanina yan.
Ito, ito yung sa'yo. Ito, hindi na to.
Hindi, jacket. Kailangan ko yan.
Hindi, yung jacket mo. Ah, labahin, labahin yan.
Oh.
Ito. Okay.
So, ito. Ay, pantalon.
Yan. Ito, dito na to.
Hindi. Ma hindi, matagal.
<sighs>
Ah, sige, dalhin ko na lang daw yung ano.
Ha? Yung?
Sulat.
Hindi, okay na. Hindi, nandun na. Nilagay ko, wag na. Okay na yan, dyan na lang. Pwede naman yan doon sa loob eh.
Hindi, sulat kay pera.
Hindi, ano na yun. Yung ano naman sila mami doon eh. Nagpa-print na ata eh.
Ah, hindi nga, eh, siya nga kausap eh.
Ah, ito.
Kasi bukas nandun.
Mm. Ah, hindi pa na.
Ah, mag-prank ka na lang kasi dyan na.
Hindi, ito na. Ito.
Sige, dalhin mo.
Sige.
Ay, sagabal pala to eh.
Hindi, ma ano, tupi mo lang. Na, ano. Hindi yan sa gabal, yan. Ito yung ano, sinapin ko na dito. Bali yan, yung bigas. Tapos bumili kayo maraming tubig ito.
Ilang kilo ba yung ano, hand carry?
Hindi, hindi naman nakikiluhin yan eh.
Yun lang.
Hindi, suotin mo na yung dalawang jacket ko sa...
Iiwan ko na to jacket yan. Pag-uwi na lang.
Ay, ay, sama ko sa labahin ko. Yan. Nailipat ko na, okay na eh. Nakakuha na rin ako ng, ano, ng kama. Ay, yung kwarto mo dun.
Ah, saan yung susi? <laughs>
Hindi, nandun sa kabila. Kasi lilipat ko pa yung truck eh.
Oo.
Yan. Yan si Pilipino, iiwan niya na tong truck na to. Eh, kasi yung bala ko, noong una, dapat si Kuya Tani ang sasakay doon, yung partner ni Daddy.
Oo.
Eh, kaso, sabi ko, luma na yon. Eh, dito na lang.
<laughs> Dito na, dito na, dito na yung mga magnet, yung mga lagay ng cellphone.
<laughs> Oo. Mm, mas marami ang gamit dito kaysa sa gamit ko eh. Okay na dun, medyo malinis na. Yung mga basura ko na lang itatapon dun.
Hmm. Eh, lagay mo na lang sa ibabaw at sa taas.
Hindi, dito may labahin ako eh. Ito, lagay mo.
Ito dito.
Hindi, ito Daddy, labahin to. Lagay mo dito.
Ah, teka, saan ito na lang ito dito?
Nilabahin ka ba dyan?
Uh, ito tapos.
Alam ba ng mga followers mo ang plano? Baka makita ka dun.
Hindi eh.
<laughs> Abangan nyo guys kung saan papunta si Daddy, kung bakit siya lalayas na.
Ah, uh, pupunta ako sa iba, sa ibang lupalop, guys.
<laughs> Ah, ibang lugar. Ayan, labahin niyo. Sama mo na yan.
Sige, sama na ito.
Ah.
Tatapon ko na sana yan.
Ah, baka mamaya eh. <laughs> Baka maitapon mo pa pag ano, dun sa airport. Ah, bali, bababa ko na iba. Ang dami ko. Ang pinakamarami ko, damit eh. Kalimutan ko. Sabi ko, mukhang unti lang yung damit ko. Ang dami pala. <laughs> May kain dito. Kain tayo mamaya. Malil maliligo lang din ako eh.
Okay tayo.
Malikabok ko eh.
Ay, kain muna tayo tayo para diretso.
Hindi, lupas kita ni. Hmm. Tinarp namin yung ano eh. Yung load eh.
<laughs>
Tinarp namin ulit eh. Ayan, okay na.
May pupunta, may pupuntahan kasi ako sa ano, sa na-assign ako sa ibang bansa.
Saan ka pupunta? Hmm.
So,
Oo, baka mamaya mag matagpuan nyo si Filipino Trucker po sa pupuntahan niya. Abangan nyo. Halay nyo.
uh, pero part pa rin siya ng Canada, guys.
<laughs>
Part pa rin ng Canada. Alam naman tayo ang pambato. Laging binabato <laughs> kung saan lugar. <laughs>
Okay. Doon, sakto nga meron akong mga ganto. May bakal akong ganto. Yan.
So ito, kailangan pa. Ay!
Ay, hindi. Cellphone mo yun eh. Ayan, bag mo.
<laughs>
Ah. Yun. Daddy. Aalis na. Sasakay siya ng airplane ulit. Abangan nyo.
Yo guys, airplane. Pero ito hindi nakasama sa hand carry.
Ah, hindi yan. Ito, pwede mo ito dalhin dun sa ano. Airplane kasi nung ako, wala akong baggage eh.
Oh.
Ganyan ang dala ko eh.
Ah, ganyan.
Oh, yung pina-airplane ako ng Kelsey papunta dito. Mas marami pa nga yun eh.
Mas marami pa yun?
Mm. Eh, kapag ano, eh puro damit naman to, di ba?
Puro damit.
Eh, pag ano, ang gawin mo, suotin mo na lang. <laughs> Tapon mo na iba. Eh, maganda tong truck ni Daddy, bago po. Ilang kilometer to no, nakuha mo? one thousand lang?
Ano ah, five thousand sixty-two.
Ah, sixty.
Kasi ginamit ng team na guys eh.
Ah, sixty-two. Bago, bago pa rin.
Ito, ninety-five ko ginamit. ninety-five.
ninety-five thousand yung isa.
Oo.
Pero amoy luma na. <laughs>
<laughs> Ah, may luma. <laughs>
So, papatuloy yung trailer mo. I mean, si Dad.
Maghanap, maghanap na ako na mapag...
Galing si Daddy sa malayong lugar na empty lang.
<laughs> Empty ako galing.
Kukuha pa ako ng tarp dun eh. Bali, ang magiging tarp namin sobrang dami.
Para itatarp ulit yan?
Hindi, yung lumber na dalawa, may sira eh. Butas daw eh.
Shit, bakit nila kinabit?
Hindi, pagdating dun sa Union Drone, pagbuklat ni ano, nitong city driver na puti, si Joe ata yun.
Oh. Si...
Oh, yung nag-hustling-hustling din dito.
Ah, ah.
Yun, pagdating doon, pagbuklat, butas. Kaya sa ilalim ng butas, kaya yun, inano nila.
So yun guys, lagi ko sinasabi sa mga kasama ko, sa mga kasama natin dito. Sa oras na may damage na yung tarp, may punit man kahit ganyan lang kalaki, ilagay nyo na kaagad doon sa uh, repair na ano, sa may tabi ng container natin. Kasi kawawa yung gagamit ng uh, tarp ulit, yung pala may damage. Tulad niyan, na doble-doble trabaho, di ba?
Oh, tulad namin, ang nilagay na, ang nakalagay ngayon sa ano, anim.
Oh.
Tapos magdadagdag pa ng dalawang lumber. Pero yung pinatong namin doon, steel tarp.
Steel tarp.
Pero anim ang nakalagay doon. Bali, <laughs> tapos kukuha pa ng dalawang lumber doon, eh di yung lumber namin, anim na.
So, itatapon yun. Hindi rin papatapon yun dahil iuwi rin pabalik.
Oo, oh, hindi. Oo.
So, bit, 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 bit.
Yung ang dami namin tutupin, anim na tarp yun.
<laughs>
Pero wala magawa, ganun talaga ang trabaho.
Oh, kasama sa trabaho eh.
<laughs> At least, uh, paano, team. Pero kung hindi team, kung ako lang mag-isa, nako, hindi ko to tarp talaga. Ang bala ko itakbo yan. Eh, sinabi nila, mag-i-snow down eh.
Oh.
Mag-i-snow. Dapat ang load ko, walang tarp. Kung single ako, eh team.
Oh.
Binigay sa akin yan, maraming drops. Itong drops ko, ilan to? one, two, three, four, five, six, anim. Anim lang pala, kala ko pito.
Yung, yung biyahe nga namin ni Tani, ni Probinsyano, lowest uh, ten drops <laughs> kami.
<laughs>
Noong nakaraan, seventeen drops.
Ah.
Itong huli namin, uh, thirteen drops.
<laughs> Ayun.
<laughs> Lupay-pay si Probinsyano. <laughs> Lupay-pay, sabi niya, pagod si Probinsyano.
<laughs> Ah, good. Din nandun sa taas eh, naglaba ata eh.
Oh.
Ah, mamaya kain tayo, maligo lang ako.
Oh, sige.
Ila-iwan ko lang din yung truck doon.
Iakyat ko na lang dito. Ay, susi.
Ah, so yun.
Nand-
Ah, yun, nandun. Hindi, doon na tayo, doon ko na sa taas yun, guys.
ah, sige.
So yun guys, um, yun, pinakita ko lang sa inyo ang reality ng aming life as a truck driver.
Ah, palipat-lipat.
<laughs> Ayun, no?
<laughs>
Palipat-lipat, paalis-alis. And yun, walang magawa, ganun talaga.
Yan ang nature ng trabaho natin.
Hmm. Kaya alam mo kami maraming gamit dahil uh, parang bahay na namin to eh. Naka-assign sa amin yung mga truck namin, yung naka-assign sa akin yun, walang ibang gagamit. Baka pag bumalik si Daddy, pag bumalik si Daddy, dito na uli siya. Tapos ako, baka bumalik ako doon o baka bigyan ako ng panibagong bagong truck. Ganun ang mangyayari.
Ikaw na naman ang bababa kasi si Tani stay. <laughs>
Oo, ikaw na, ikaw lang ang babalik dito, ako uli ang aalis.
Or bigyan tayo, bigyan ako ng bagong truck.
<laughs>
Bagong pinaglumaan.
Ah, ako kasi eight hundred na to, panigurado makukuha to ng team driver.
<laughs>
Pagbalik ni pagbalik ni Daddy, one million na yan. <laughs> one million. Eh, ay, so yun guys, uh, don't forget to follow uh, Filipino Trucker Pro sa page niya and subscribe sa akin and still watching lang.
Okay, sige.
Eh, yun, kita-kits tayo.
Okay, thank you. Ingat, tak takbong pogi lang.
Ayun, bye-bye.